Dear Goodyzens, may mga bagay na tila ordinaryo sa paningin natin. Pero kapag binigyan ng panahon at pansin, may malalim na kwento palang nakatago. Ang kwento natin ngayong linggo ay tungkol sa isang litrato na nag-viral. Ngunit hindi alam ng karamihan ang tunay na kwento sa likod nito. Si Mang Ramon ay isang street vendor sa may kanto ng Rizal Avenue. Ang tinda niya, mga gulay at prutas. Araw-araw, masaya niyang binubuksan ang maliit na kariton niya kahit pa gaano kainit o kalakas ang ulan. Isang araw, may nakakita sa kanya na naglalatag ng mga tinda sa kalsada habang nakangiti. Kahit dumaan pang isang magarang sasakyan na halos nabasa na lahat ng paninda niya dahil sa putik na galing sa gulong. Imbis na magalit, ngumiti lang si Mang Ramon at sinabing, "Ayos lang, tuloy ang buhay." Yung moment na yon, nakuhaan ng litrato ng isang netizen at in-upload sa social media. Viral agad. Naging simbolo ng positivity si Mang Ramon. Pero ang hindi alam ng lahat, bagong araw na yon, nawala ng benta si Mang Ramon ng halos isang linggo dahil sa mga sunod-sunod na bagyo. Nabaon siya sa utang pero ayaw niyang ipakita ang lungkot sa kanyang pamilya. Kaya araw-araw, kahit mahirap, kahit kulang, tuloy lang siya sa pagtitinda. Buong loob at may ngiti sa labi. Ang litrato na yon ay ang nagdala kay Mang Ramon ng maraming biyaya. Marami nag-volunteer na tulungan siya. May mga bumili ng paninda niya na sa mataas na halaga at may mga nagbigay pa ng bagong kariton. Pero sa kabila ng lahat, si Mang Ramon ay natiling simple at mapagkumbaba. Sabi niya, "Ang saya sa puso ko ay hindi dahil sa pera o tulong, kundi dahil sa pagmamahal at suporta ng mga taong hindi ko man kilala ay tumulong sa akin." Mga Goodyzens, minsan, ang isang simpleng ngiti ay may kwentong puno ng tapang, pagmamahal at pag-asa. Kaya naman, abangan niyo ang kwento natin next week. Siguradong may matututunan kayo ulit. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, mag-comment, mag-share, at huwag kalimutang i-follow ang page natin para hindi kayo mahuli sa mga susunod na istorya. Muli, ako si The Goody Addy at ito ang Kwentong Goodyzens, bawat linggo, bagong kwento.